Hello guys, eto, naggigisa ako ng pangmenudo natin para ulam sa tanghali. Huwag masyadong maliit. Yan, mga ganito lang oh. Tapos hotdog. Anong tawag dito?
Bell pepper.
Bell pepper. Tapos ito, green peas. Ito na siya. Hoy, halika. Tuturuan ko kayo guys kung paano magluto ng menudo. Uy, nak, tara. Ito, videoan mo ako. Yan. Pagtapos mo, una, bawang. Medyo tutustahin mo siya na mag-brown. Sumunod, sibuyas. Tapos, yun. Pag medyo okay na, saka mo ilagay yung karne. Sabay-sabay na yung atay. Tapos, yung mga karne. Yan. Para mamarinate na siya. Nasaan yung ano? Magic sarap. Tapos, lagyan na rin natin ng mga pampalasa. Para kapit na siya sa laman. Yan. Diba? Ganun lang kasimple, guys. Kaya pag may oras kayo, gawin nyo to. Para sumarap ulam nyo. Tapos, hotdog. Ito na ang hotdog. Hotdog kong malaki. Tapos, ilagay na rin natin to. Yan, potato tsaka carrots. Yan. Sabay-sabay na yan. Bahala na kung ano kalabasan. Tapos yung green peas, maya-maya. Kasi luto ng dati yun eh. Tapos, yan. Imimekos-mekos mo na. Ganun lang to kasimple, guys. May mga pampalasa na yan. Yan, tapos, pag medyo nakita mong may nagbago na sa carrots tsaka tomato, ay potato pala, saka natin lalagyan konting tubig. Diba? Ganun lang to. Hula-hula. Ito yung mga pachamba moves. Kasi ngayon lang din ako nagluto nito. Pero, tinuturo ko na. <laughs> Ito. Nagtuturo lang ng hula. Tapos, lagyan na rin natin ng pamintang sabog. Ito, pamintang sabog.
Yan. Okay na, di ba? Uy, tutukan mo ng camera.
Tinutok ko.
Matuto ka rin mag-zoom
Zoom ko ba?
para nakikita yung luto.
Okay. Wala naman tong
Diba guys, ang sarap po. Pero sana talaga masarap to. Ito yung ano, ito yung isang basong tubig. Tapos guys, yung tubig, pag maglalagay kayo, yung tansya-tansya lang. Hindi, walang saktong sukat sa paglagay ng tubig. Yung tingin nyo na sakto, na saktong makakaluto na, okay na yun. Huwag niyo masyadong lagyan ng tubig kasi hindi naman maganda para sa niluluto pag sobrang dami ng tubig. Lalagyan yan. Mas marunong ka pa sa nagluluto. Okay na pa yung tubig.
Ah.
Ito, tubig. Dahil okay naman na siya, pwede na yan. Kulang pa. Mga dalawang baso pala. Kasi baka di maluto. Kailangan dito medyo lumambot. Diba? Wala pang tomato sauce yan. Pero tignan mo naman.
Ito nga.
Parang ano na siya. Menudo-menudo na siya tignan. Yan. Asin pa lang naman ang meron yan. Tingin pa. O, dagdagan ko pa para lumambot yung karne. Yan. Sakto yan. Pag humupa yan. Sakto, malambot na rin yan. O, diba? Yan. Sige na, videoan mo naman ako para makita kung sino yung nagluluto. Balik na. Ang hina mo mag-video, di ka pwede mag...
Hindi naman talaga ako dito eh. Dapat ikaw dito eh. Wow, live! Ay, pagod na ako. Pagod din.
Ay, putang ina, ang sarap.
Huwag kang magmura.
Napamura ako sa sarap. Eto guys, oh, tingnan mo. Parang nasasangkutsan na siya paunti-unti habang tumatagal. Tingnan mo yung ano, kulo niya, saktong-sakto lang. Basta lalagyan nyo ng tubig, yung sakto lang talaga. Para hindi naman malabsak tignan. Yung nakakawalang ganang tignan na luto. Huwag ganun. Kailangan saktuhin nyo lang sa tubig.
Kasi pagka yan, habang nagpapalambot kayo, umuunti naman yung tubig niyan. Pero sigurado pagka umunti ang tubig niyan, malambot na siya. Ba't mo iniwa pa?
Ano ba? Ano mo?
Mapengi ako.
Ano ba?
<laughs>
Daliri yung nakain. Hello.
Okay.
Hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Hello vlog, welcome to my guys.
Para sa mga magaganda lang to na walang alam sa buhay. Kahit magluto, di marunong. Kaya ito na yung tutorial para sa inyo. Ha? Tandaan nyo ha.
Sabay-sabay tayong magmekos-mekos.
<laughs>
Hindi naman masarap yung cheese.
Hindi masarap, pero pag nilagay ko na yan sa ref, mamaya ubos na.
Ayan. Okay na. Patayin mo na. Baka masobrahan. Ah, may cheese pa pala yan, guys. Ah, ayan oh. Tapos, ano tawag dito? Sa silin to?
Bell pepper.
Oh. Bell na may paper.
Bell pepper.
Okay na. Sige, bye-bye.